Ating lubos na kilalanin ang isa sa mga pinakakontrobersyal na personalidad ngayon, si Harry Roque. Saan siya nagmula? Sino ang kanyang asawa? At ano ang kanyang mga naabot na mga tagumpay sa buhay? The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Harry Roque. Profile. Ang lawyer, politician, and former law professor na si Herminio Harry Lopez Roque Junior ay naging tanyag dahil sa kanyang hindi matitinag na paninindigan sa maraming isyong pambansa. Sa kabila ng kanyang mga kontrobersyal na posisyon at pahayag, marami ang interesado sa tunay niyang pagkatao. Si Harry ay pinanganak noong October twenty-one, nineteen sixty-six sa kanyang amang si Herminio Roque Senior na isang lay minister at inang si Doctor Adelaida Cruz Lopez Roque. Si Harry ay mayroong mga kamag-anak na nasa medical field, kabilang ang kanyang nakakatandang kapatid na doktor at mga kapatid na babae at manugang na nurse. Ang ganitong ugnayan ay nagpapakita ng kanyang malasakit at paggalang sa mga frontliners na naglilingkod sa bayan. Isa sa mga kakaibang bahagi ng kanyang pamilya ang koneksyon niya kay dating Senate President Jovito Salonga. Si Ka Jovito ay pinsan ng kanyang lola sa tuhod, si Margarita Reyes Cruz ng Pasig. Lumaki si Harry sa lungsod ng Pasay at ang kanyang tiyahin na si Judge Lilia Lopez ang nagdala sa kanya sa Sunday School sa Cosmopolitan Church kung saan siya binautismuhan. Nag-aral siya sa Kiddie College ng Philippine Christian University. Sa kanyang pag-aaral sa mataas na paaralan, nagpakita si Harry ng kahusayan sa larangan ng agham panlipunan na nagdala sa kanya sa University of Michigan sa Ann Arbor kung saan natapos niya ang kanyang Bachelor of Arts sa Economics at Political Science noong nineteen eighty-six. Pagkatapos ng kanyang undergraduate studies, nagpatuloy si Harry sa pag-aaral ng batas sa University of the Philippines kung saan natamo niya ang Bachelor of Laws noong nineteen ninety. Ang kanyang karunungan at dedikasyon sa pag-aaral ay hindi natapos doon. Nag-aral pa siya sa London School of Economics at nakapagtapos ng Master of Laws with Merits noong nineteen ninety-six. Ang kanyang mataas na antas ng edukasyon ay nagbigay daan sa kanyang malalim na pag-unawa sa batas at politika na kanyang ginamit sa kanyang mga susunod na karera. A lawyer and a politician. Bago pumasok sa larangan ng politika, si Harry ay naglingkod bilang professor sa University of the Philippines College of Law. Sa loob ng fifteen years, nagturo siya ng Constitutional Law at Public International Law na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na maghulma ng mga bagong henerasyon ng mga abogado. Si Harry ay naging party list representative ng Kabayan mula twenty sixteen hanggang twenty seventeen. Siya naging miyembro rin ng Advisory Council ng Asian Society of International Law at naging pangulo ng Asian S I L mula twenty eighteen hanggang twenty nineteen. Sa halalan para sa Senado ng twenty nineteen, umatras si Harry dahil sa isang kondisyon sa kanyang kalusugan.
Siya ang kilalang nagtanggol sa mga biktima ng massacre sa Maguindanao at sa pamilya ni Jennifer Laude, isang trans woman na pinatay ng isang U S Marine. Isa sa mga pinakanakakatuwang bahagi ng pagiging isang public figure ni Harry ay ang kanyang mga paglalakbay kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Siya ay naging tagapagsalita mula twenty seventeen hanggang twenty eighteen at muli mula twenty twenty hanggang twenty twenty-one. Ang pagiging travel buddy niya sa Pangulo ay nagbigay daan upang mas makilala siya ng mga mamamahayag at ng publiko sa isang mas personal na antas. Bukod sa kanyang buhay pampulitika, si Harry ay isa ring kilalang akademiko. Siya ay naging visiting scholar at adjunct professor sa iba't ibang mga institusyon sa ibang bansa. Dive enthusiast and farmer extraordinaire. Sa likod ng palaban ng mukha ni Harry sa telebisyon, mayroong isang tunay na pagkatao na bihirang makita ng mga madla. May mga bahagi ng kanyang buhay na mas tahimik at personal kung saan siya ay mahilig sa mga relaxations. Bilang lisensyadong PADI Open Diver, lumalangoy siya upang maibsan ang stress at masiyahan sa kagandahan ng ilalim ng dagat. Mahigit na dalawang dekada na siyang diver sa iba't ibang bahagi ng bansa, ngunit ang paboritong dive site niya ay sa Anilao. Samantala sa kabila ng kagustuhan niya maging magsasaka, ngunit kulang sa oras, ginugol ni Harry ang kanyang panahon sa pagsuporta sa mga magsasaka ng gulay at mga nagtatanim ng bulaklak sa Benguet. Sa pagtataguyod ng operasyon ng mga ito, nakakaramdam siya ng matinding kasiyahan kapag nakikita niya ang mga larawan ng mga ani ng gulay at bulaklak. Para sa kanya, ito ang pinakamalapit na maaaring gawin sa kanyang pangarap na maging magsasaka. Ang buhay ni Harry ay isang salamin ng kanyang pampublikong katauhan at pribadong mga pangarap. Sa kabila ng mga hamon at kritisismo na kanyang hinaharap, nananatiling tapat si Harry sa kanyang mga prinsipyo at sa mga taong mahalaga sa kanyang buhay. Ang paglangoy at pagsuporta sa pagsasaka ay iilan lamang sa mga bahagi ng kanyang pagkatao na nagpapakita ng kanyang mas malalim na kahulugan sa likod ng kanyang mga kilos at salita. A devoted family man. Sa likod ng matapang na imahe ni Harry sa publiko, may isang bahagi ng kanyang buhay na hindi gaanong kilala ng marami. Ang kanyang pagiging isang mapagmahal na asawa at ama. Siya ay kinasal kay Myla Reyes, isang dating television reporter. Sa loob ng twenty-four years na kanilang pagsasama, nagkaroon sila ng dalawang anak na ngayon ay parehong nasa kolehiyo na. Ayon kay Myla, si Harry ay isang taong mapagmahal at maalaga. Hindi lamang siya mahusay sa kanyang propesyon, kundi pati na rin sa kanyang responsibilidad bilang ama at asawa. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng buhay ni Harry ay ang kanyang pamilya. Sa kabila ng kanyang abalang schedule bilang abogado at politiko, palagi niyang inuuna ang kanyang pamilya. Kapag nagkakaroon siya ng pagkakataon, sinisigurado niyang nakakasama niya ang kanyang mag-iina. Ang pagiging portable ng kanyang pamilya ay isang malaking tulong sa kanila. Kahit noong mga panahong ang kanilang mga anak ay mga sanggol pa lamang, nagagawa nilang magbiyahe ng magkasama. Hindi alintana ni Harry ang abala ng pagdadala ng buong pamilya saan man siya pumunta, maging ito man ay sa Pilipinas o sa ibang bansa.
Ayon kay Myla, ang kanilang mga paglalakbay ay naging daan upang mas maging malapit sila sa isa't isa bilang pamilya at naging inspirasyon para kay Harry na mas magpursige sa kanyang trabaho. Ibinahagi ni Myla na ang kanilang pag-ibig at paggalang sa isa't isa ang nagsilbing pundasyon ng kanilang matibay na relasyon. Ang mga revelasyon ni Myla tungkol sa tunay na pagkatao ni Harry ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa kanya bilang isang asawa at ama. Embodying Christian Values. Bukod sa kanyang malalim na kaalaman at karanasan bilang abogado at professor, si Harry ay kilala rin bilang isang masugid na miyembro ng United Church of Christ in the Philippines. Ang kanyang pagiging Kristiyano ay hindi lamang nakikita sa personal niya na buhay, kundi pati na rin sa kanyang pampublikong serbisyo. Bilang isang Kristiyano, alam ni Harry na ang presensya ng banal na espiritu ay isang gabay sa pamumuno. Natutunan niya mula dito ang sampung utos na nagsisilbing moral na gabay sa kanyang buhay. Isang malaking issue na pinanindigan ni Harry ay kanyang pagtutol sa parusang kamatayan at pagbaba ng edad ng pananagutang kriminal. Bilang isang Kristiyano, naniniwala siya na ang bawat buhay ay mahalaga at banal. The Private Harry Roque. Bagamat mukhang malupit sa telebisyon, ang tunay na pagkatao ni Harry Roque ay mas makulay kaysa sa kanyang pampublikong imahe. Si Harry ay hindi naninigarilyo at kung uminom man, ito ay limitado lamang sa sosyal na mga pagtitipon. Ngunit sa halip na alak, ang kanyang bawal na pagnanasa ay ang Filipino food. Subok niyang pamahalaan ito dahil sa kanyang diabetes. Batid niya ang lahat ng mga pinakamahusay na lokal na restaurant sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa pribado, si Harry ay kilala bilang isang taong madalas magbiro at magpatawa sa mga sitwasyon. Siya ay isang tapat na kaibigan at nanatiling may mga kaibigan mula pa sa kanyang panahon sa kolehiyo at pagkatapos nito. Harry on Travel Buddy Issue with A R dela Serna. Sa piniling karera, alam na alam ni Harry na kadikit nito ay kontrobersya at bukas na aklat sa publiko kung paano niyang hinarap ang mga ito. Sa ngayon nga, muli na namang pinagpipiestahan ang kanyang pangalan kung saan ay kinikwestiyon ang tunay na ugnayan niya kay Mister Supranational Philippines twenty sixteen Alberto Rodulfo A R dela Serna. Ayon sa mga nilalabasang ulat, nagsilbi si A R bilang executive assistant ni Harry. Nasangkot ang pangalan ni A R sa kontrobersya dahil sa mga dokumentong nasamsam ng mga miyembro ng Presidential Anti-Organized Crime Commission nang salakayin nito ang Lucky South ninety-nine, isang Philippine Offshore Gaming Operator Hub sa Porac, Pampanga. Si Harry ang abogado ng Whirlwind Corporation, ang real estate firm na nangungupahan sa bakuran ng Lucky South ninety-nine compound. Naninindigan siya na walang kaugnayan sa kontrobersyal na Pogo Hub. Nakasaad sa mga nakitang dokumento ang affidavit of support ni Harry kay A R sa biyahe nito sa Poland, Ukraine at Italy noong twenty twenty-three. Nangako siyang sasagutin niya ang lahat ng mga gastos ni A R sa kanilang biyahe. Inimbitahan si Harry sa mga nabanggit na bansa sa Europa para maging resource person tungkol sa usaping pangkapayapaan sa Ukraine. Ipinaliwanag naman niya na kailangan niya ng kasama sa kanyang biyahe sa Europa dahil diabetic, may coronary stent at acute spinal stenosis siya.
Paglilinaw ni Harry, si A R ay galing sa isang political family na de la Serna kung saan ang isa sa kanyang mga lolo ay dating gobernador ng Bohol at ang isa naman ay dating vice-alkalde. Kinuha niya si A R bilang isang I T upang tulungan siya kasama mga kaibigan nito na humawak sa kanyang social media presence noong siya ay nasa Malacanang at sa kanyang pagtakbo sa eleksyon. Samantala, ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ay nagpahayag na nailinaw na ang pangalan ni Harry mula sa karagdagang investigasyon at hindi nila iniimbestigahan si A R. Sa kabuuan, ang tunay na pagkatao ni Harry ay hindi maikakaila na siya ay isang matapang, matalino at masipag na individual na handang ipaglaban ang kanyang mga prinsipyo at adbokasya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!